Aries, iwasan mo muna ang matagal na pagligo sa umaga at gabi dahil maaaring magpahina ito sa iyong kalusugan. Maging maingat din sa paggamit ng mga bagay na may apoy o matatalim upang maiwasan ang aksidente. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabing manatiling ligtas at maingat. Taurus, mag-ingat sa mabilisang pagkilos at sa pagbubuhat ng mabigat dahil maaari itong magdulot ng biglaang pagkawala ng mahahalagang bagay. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay ng babala na maging maingat sa lahat ng iyong galaw. Gemini, habaan mo ang iyong pasensya ngayong araw, sapagkat ang galit ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos at problema sa pera. Umiwas muna sa mga usapang may kinalaman sa pera upang maiwasan ang aberya. Ang signos ng kalikasan ay nag-aalala sa iyong kapakanan. Cancer, umiwas ka muna sa pakikisama sa mga kaibigan lalo na sa mga babae, dahil maaaring magdulot ito ng gastusin o iba pang tukso. Umiwas ka rin sa pagkain ng kinilaw upang mapanatiling maayos ang kalusugan. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nag-aanyaya ng pag-iingat, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Leo, maging maunawain sa iyong minamahal ngayong araw, dahil ang pagiging mausisa ay maaaring magdulot ng alitan. Iwasan din ang pagbubuhat ng mabibigat upang hindi magdulot ng hindi inaasahang sakuna. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay ng gabay upang maging mapagpasensya at maingat. Virgo, umiwas ka sa pakikipag-usap sa mga mahilig magyabang o bastos, dahil maaaring magdulot ito ng tukso at problema sa pera. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay ng babala na huwag basta magtitiwala. Libra, ngayong araw, maging alerto at huwag kang manahimik kung may dapat kang sabihin. Sabihin agad ang nararamdaman upang mawala sa buhay mo ang mga bagay na nagdudulot ng inis. Ang signos ayon sa pahiwatig ay nag-uudyok sa iyo na maging matapat at determinado.
Scorpio, maging maingat sa mabilisang pagkilos at sa paggawa ng mga desisyon upang maiwasan ang mga suliranin. Iwasan din ang pagbubuhat ng mabibigat upang hindi magdulot ng kahinaan sa kalusugan. Ang signos ayon sa pahiwatig ay nagmumungkahi ng pagpapahinahon. Sagittarius, maging maunawain ngayong araw, sapagkat ang galit ay maaaring magdulot ng pagkawala ng positibong enerhiya. Iwasan mo muna ang pakikisama sa mga kumpare at kumare dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos. Ang signos ayon sa pahiwatig ng ay nagpapayo ng masusing pag-iingat. Capricorn, maging maingat ka sa pakikipag-usap at iwasang magtiwala agad sa mga bagong kakilala. Ang labis na pagpupuyat ay maaari ring magbukas ng pinto para sa biglaang karamdaman, kaya't alagaan ang iyong kalusugan. Ang signos ayon sa pahiwatig ay magdadala sa iyo ng paalala na huwag magpadalos-dalos. Aquarius, huwag magmadali sa anumang gagawin o desisyon, at mag-ingat sa mga hindi kanais-nais na amoy na maaaring magdulot ng hindi inaasahang sakit. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay babala na laging maging alerto sa kalikasan ng iyong paligid. Pisces, ngayong araw, maging maingat sa anumang aktibidad lalo na sa pag-akyat upang maiwasan ang pinsala sa katawan. Umiwas din sa pag-inom ng alak sa gabi upang hindi magdulot ng mga suliranin. Ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ay nagpapayo na ingatan ang iyong kalusugan at katawan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat.